Sa episode na ito, isa na namang ama ang lumapit sa ating programa, isang anti-crime volunteer, taong naglaan ng sarili upang maglingkod sa bayan. Ngunit isang trahedya ang bumalot sa kanyang buhay.
Ako po si Lydia Kabaging, uh, team leader ng Kalasag Command Post ng Anti-Crime Advocates ng Payatas.
Pwede niyo po ba ikwento kung ano yung inilapit niyo kay Tatay Rannie o yung hiningi niyo ng tulong sa kanya?
Sumulat ako para sa kasama namin. Iyak. Iyak ako. Kasi nung naano namin na na-disgrasya siya, nagtulong-tulong naman din po kami. Pero ang hiningi ko sa opisina ni Kong kung matutulungan ay financial nga dahil hindi sila makabili ng gamot.
Sino po itong inilalapit niyo, ma'am?
Si Conrado Tubuhan po, wala naman po nagtatrabaho sa kanila pa. Nag-aaral ang mga anak.
Ako po si Conrado Tubuan Junior, isa pong membro ng Anti-Crime Advocate ng Lupang Pangako, Payatas.
Kwento niyo po, sir, ano yung nangyari sa inyo at kailan po?
February, ako po ipapasok sa trabaho ng morning. Isa po akong family driver po. Sa akin pong pagta-travel, hindi ko po inaasahan na bigla pong may malaking bato sa harap ko na ako may bigla na lang bumangga at ako'y tumilapon. Pagbaksak ko, wala na akong pakiramdam. Pilit ko pong tumatayo pero hindi po ako makatayo. Ang isip ko lang ang gumagana. Tapos hirap ako magsalita. Naririnig ko po yung mga dumadaan na wala na yan, patay na yan.
Si Mang Conrado na dati ay bantay ng katahimikan sa kanilang barangay, ngayoy nakahimlay sa katahimikan ng kanyang silid, bitbit ang krus ng kanyang buhay.
Hirap isipin ang nangyari. Sabi ko nga, bakit nangyari sa akin to? Siyempre, isipin ko yung pangangailangan ng pamilya ko, ng mga anak ko, pagkain sa araw-araw, yun. Yun ang mga nakikita ko. Yung sa operasyon ko, pwede naman daw walang bakal na ilagay. Kaya lang, hindi pang matagalan. Pwedeng bumalik, pwedeng mang-, may mangyari ulit na hindi maganda. Kaya kami nag-decide na magpalagay na ng bakal sa likod. Kaya kung kani-kanino kami lumapit para malagyan ng bakal sa likod. Yun, nagkaroon ng mga ilang araw na improvement. Unti-unti ko nagagalaw yung aking mga daliri. Unti-unti gumagalaw. Nagpa-function yung mga nerves.
Ang hirap bilang isang ina. Tapos, andoon po yung, siyempre iniisip ko araw-araw yung kakainin namin. Baon ng mga anak ko kasi nag-aral silang college. Dalawa yung college ko eh. May mga tumutulong, mga kapatid niya. Kaya sabi ko, ako gusto ko rin magtrabaho. Kaya lang, paano? Hindi ko siya maiwan. Tsaka yung mga anak ko kasi pumapasok talaga sila. Madalas talaga silang wala. Kaya kami lang palagi ang naiiwan dito.
Ano po yung ginagawa niyong paraan, ma'am, para sa pangangailangan niyo ngayon?
Humihingi po ako ng mga tulong sa mga kaibigan ko, dun sa kamag-anak, kay tatay, tapos dyan po sa D S W D.
Talagang very, very sad. Kasi, yun nga, talagang parang nawawala na ako ng pag-asa. Pero ang ginagawa ko, malapit lang ako sa Diyos. Nabigyan niya ako ng lakas na makarecover ako. Lagi akong lumalapit sa Lord na yung kamay ko magalaw ko ng normal, yung paa ko magawa, magalaw ko ng normal para makalakad ako, ma-totally recovery para makapagtrabaho ako muli, para mapasaya ko yung pamilya ko, matulungan ko sila. Yun lang.
Para kay Mang Conrado at sa kanyang pamilya, nagbigay kami ng inisyal na tulong pinansyal at grocery items na handog ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Ang kwento ni Mang Conrado ay paalala sa atin na sa krus ng ating mga pagsubok, may Diyos na laging nagmamasid at sa tulong ng ating kapwa, may posibilidad ng muling pagbangon.
Maraming salamat po sa serbisyong bayan po ni Tatay Rannie. Malaking tulong po itong binigay niyo po sa amin ngayon pang, sa pang-araw-araw po namin, mga gastusin po. Tsaka sa mga anak po namin. Maraming maraming salamat po, Tatay Rannie. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you po always.
Maraming salamat po, Tatay Rannie, sa binigay niyong biyaya sa amin. Lumawak pa, lumaki pa yung serbisyong bayan. Marami ka pang matulungan, Tatay Rannie, ng serbisyong bayan. Salamat po, Tatay Rannie.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.